Maraming salamat sa mga patuloy na nagsusuporta sa ating channel mga idol, uh, sa mga nag-likes, sa laging nagko-comment sa ating comment section, sa mga bago nating upload. Maraming salamat sa inyo. Shout out din sa aking mga member, uh, sa patuloy na pagsuporta sa aking mga channel. Maraming salamat mga idol. Shout out kay Joey Villarino, kay Maricel Nakil, Sheila Budino, Angelito Brunola, Miss Miami Laurel, Richard Umpan, Tita Jean Perez, Harry Chan, Arnold Salazar, Miss Miami Laurel, dalawang account, maraming salamat idol, kay Torin and Your Friends at kay Merlinda Alves. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga O F W. Simulan na po natin ang ating kwento. Makalipas naman ang ilang minutong bakbakan, napatay na nila ang lahat ng limang mga ungo na umatake sa kanila. Wika naman itong si Mark. May mga kalaban pa ang paparating, Ursula. Humanda na kayo. Mas marami na ngayon ang mga ito. Agad naman na inaabisuhan nitong si Ursula ang anak na humanda at muling gamitin ang kanilang mga karunungan sa mga insekto. Ngunit nang mabatid ng mga ito na may mga kasamahan na gabunan na mga matatanda ang mga ungo, muling wika nitong si Ursula sa kanyang anak. Obito, mukhang hindi natin magagamit ang mga insekto. Malakas ang mga pang-amoy ng mga gabunan na ito at kahit na hindi nila makikita pa ang ating mga alagad ng mga insekto, maaaring maamoy pa rin nila ang mga ito at maaaring makagawa pa rin ng paraan ang mga gabunan na ito para mawasak ang ating mga alaga. Kailangan natin na makahanap ng ibang paraan. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad nang nakalapit na doon sa kanila ang mga nilalang na mga ungo ng ubod ng bilis. Agad naman na sinalubong ang mga ito ng mga pag-atake nitong si Anding at Mark gamit ang kanilang mga hawak na mga armas. Gamit ang mahabang plumingko nitong si Anding, sunod-sunod na hinahataw niya ang dalawang mga ungo na nasa kanilang harapan. Ang tatlo naman sa mga ito, umigpaw ang mga ito sa ere, papunta at papaatake na din sa kanila. Mabilis naman na kumilos sina Tatay Abito kasama ang kanyang mga kasamahang tanod para abangan ang mga ito. Samantalang sina Ursula at ang anak na si Obito, naghihintay at nakikiramdam lamang ang mga ito sa gagawin ng mga aswang na mga gabunan. Batid nitong si Ursula, nagagawa ito ng mga usal at mga orasyon sa kanila. Ilang sandali pa, tuluyan ng bumagsak doon sa kanilang kinaroroonan ang tatlong mga ungo na umaangil pa nga dahil sa gigil. Kahit na sinalubong na ito ng mga pag-atake nila ni Tatay Abito, hindi pa rin iyon sapat para mapigilan nila ang bangis at bagsik ng mga nilalang na ito. Unang tinamaan ang isang kasamahan na naman itong si Tatay Abito na tumilapon pa nga ito dahil sa lakas ng pagkatama. Maagap naman na nasalag ang katawan nito gamit ang balabal nitong si Ursula para hindi ito tuluyan na tumama ang katawan doon sa puno ng kahoy sa kanilang likuran. Sumunod na tinamaan itong si Tatay Abito. Mayroong tama na kalmot itong si Tatay Abito sa kanyang balikat at kaliwang bahagi ng kanyang dibdib. Gayon pa man, tuluyan naman na napatay ng matandang albularyo ang isang ungo na tinamaan niya ng makailang ulit na mga pagpalo gamit naman ang kanyang pamalong kawayan. Mabilis na kumilos na din itong si Ursula na umindak agad sa lupa ng tatlong bisis kasabay ng pagpapakawala ng mga malalakas na mga usal para makontra ang ginagawang usal ng mga matatandang gabunan doon sa kanilang harapan. Ang sampung mga aswang na gabunan kasi hinayaan muna ng mga ito na ang mga nilalang na mga ungo muna ang umatake doon sa grupo nila ni Mark. Ngunit gumagawa ang mga ito ng mga usal para mapahina sana ang lakas ng grupo nila. At tulad ng hinala nitong si Ursula, magsasagawa talaga ang mga ito ng mga orasyon at ang mga iyon ang inaabangan nitong si Ursula.
Itong si Ursula lamang ang gumawa ng mga pangontra na mga orasyon sa mga pagkakataon na iyon. Ngunit agad na nawala ang ginagawang usal at napawalang bisa ng mga aswang na gabunan dahil sa sobrang lakas na ginawang mga sabulag at mga pangontrang orasyon nitong si Ursula na sobrang ikinagulat naman ng mga matatandang aswang na gabunan. Hindi nila inaakala at inaasahan na isang babae lamang ang kayang gumawa ng mga ganon kalakas na mga usal na pangontra sa kanilang sabayan na ginawang paglatag ng mga usal. Napasigaw pa nga ang isang matandang gabunan at inutusan agad ang kanyang mga kasamahan na muling gumawa ang mga ito ng mga orasyon at sa mga pagkakataon na ito, kailangan nilang makagawa ng mga usal na mas malakas at hindi na kayang kontrahin pa ng babaeng kalaban nila na agad na nababatid ng mga matatandang gabunan na isa itong barangan, isang napakalakas at napakabagsik na barangan. Ngunit ilang sandali lamang ang mga lumipas habang gumagawa ng mga orasyon ang mga matatandang gabunan at bago pa nila matapos at mailatag ang mga ginagawang mga usal, biglang nauka ang lupang kinatatayuan ng mga ito at pagkatapos naglabasan ang maraming bilang ng mga paniki galing doon sa mga naukang lupa at agad na umaatake ang mga ito doon sa kanila. Ngunit nang gumawa na ng agaran na paraan na mga usal ang mga gabunan para pulbusin ang mga paniking iyon, nagiging mga insekto naman ang mga ito na dumapo agad doon sa kanilang mga katawan. Habang ang ibang mga paniking na pulbos, nabuo naman ang mga ito bilang katawan nitong si Ursula. At agad na nagpakawala ng mga usal ang babaeng barangan, itinarak na nito ang malakas na usal na pangkitil na nagiging dahilan para agad na mamatay ang tatlo doon sa mga matatandang aswang na gabunan dahil sa tindi ng ginawang pag-atake ng babaeng barangan at masyadong nasaktan naman ang lahat ng mga natitira.
Gayunpaman, hindi pa rin iyon sapat para mapatay lahat ni Ursula ang lahat ng mga aswang na gabunan dahil ang mga matatandang natitira, nakagawa pa nga ang mga ito ng paraan para makaligtas at muling makagawa ng mga pag-atake doon kay Ursula. Tinamaan ang katawan nitong si Ursula ng mga pag-atake ng mga ito sa bayan ng mga pagkalmot at mga paglatag ng mga usal ang ginawa ng mga matatandang gabunan. Ngunit bago naman tuluyan na mapatay ang asawa nitong si Mark, nagawa nitong makapaglatag ng mga usal na linlang na nagiging dahilan para biglang magiging mga paniki ang katawan ng babaeng si Ursula at tuluyan na makatakas ito padaan doon sa mga nabiyak na lupa at pabalik doon sa kinaroroonan nila ni Mark. Gayunpaman, nasaktan pa rin ang babaeng barangan at ramdam nito ngayon ang panginginig sa kanyang buong katawan. Datapwat nasaktan man ang asawa nitong si Mark. Nabawasan naman ang bilang ng mga matatandang aswang na gabunan, namatayan ang mga ito ng tatlo. Habang nasaktan naman ng sobra ang natitira sa mga ito at nakakatiyak itong si Ursula na nanghihina na ngayon ang kalakasan ng mga ito at ang kanilang mga usal. Wika nitong si Ursula doon sa kanyang anak. Obito, huwag ka munang lumayo sa akin ngayon. Nanghihina ang aking katawan sa lakas ng aking ginamit na mga usal at orasyon at sa tama na din sa aking katawan. Kailangan kong makabawi muna ng lakas. Protektahan mo muna ako ng ilang mga minuto habang ginagamot ko ang aking mga sugat. Tumalima naman agad itong si Obito na sa mga pagkakataon na iyon nagpakawala agad ng mga insektong harang doon sa kanilang kinaroroonan. Wika naman itong si Mark nang mapansin ang kaganapan na iyon at humahanga pa rin sa kakaibang kalakasan at kakayahan at tangan ng kanyang asawang barangan. Tunay ngang kakaiba ang lakas mong tangan, Ursula. Sa ngayon, kailangan mo munang gamutin ang iyong mga pinsala. Obito, huwag mo munang iwan ang iyong ina. Kami na muna ang bahala sa mga kalaban natin na ito. Tatay Abito, umatras ka muna at gamutin mo muna ang iyong mga pinsala at sugat. Kaya na namin ang mga ito. Napahina na ni Ursula ang kalakasan ng mga matatandang gabunan na ito.
Matapos ang pagkawikang iyon nitong si Mark, muling umatake ang magpipinsan kasama itong si Anding doon sa natitirang mga ungo at ang ilan naman doon sa mga kasamahan nitong si Tatay Abito. Sumunod na din ang mga ito sa pag-atake doon sa mga kalabang nilalang. Nagpakawala na din itong si Anding ng mga usal para agad na makontra ang anumang gagawin ng mga orasyon ng mga kalabang matatandang gabunan na aswang. Habang nagaganap naman ang bakbakan na iyon, doon sa gilid ng sapa, napansin ng grupo nila ni Pablo na nagkakaroon na din ng bakbakan doon sa gilid ng sapa. Kaya wika naman nitong si Manong Poknat. Pablo, mukhang nagkakaroon ng bakbakan doon sa kabilang bahagi ng sapa. Sino kaya ang mga ito na tumulong sa atin? Agad naman nasagot nitong si Pablo. Maaaring galing ang mga ito, Manong Poknat, doon sa mga bantay, doon sa lugar ng Sinawahan, o maaaring galing din sa lugar ng Olave. Mabuti kung ganun. May mga katulong na tayo sa mga demonyong ito. Hindi natin kakayanin ang lakas ng kanilang pwersa dahil na din sa dami ng kanilang bilang. Nakita din kasi ng mga ito na isa-isang nalalagas na ang mga aswang na kurkur dahil na din sa dami ng bilang ng mga kalaban at sa lakas ng mga nilalang na mga ungo. Mabangis naman na patuloy na lumalaban sina Isagani at ang kanyang grupong dasyado. Ngunit sadyang nahirapan ang mga ito doon sa mga ungo. Punan pa doon sa mga matatandang mga gabunan na nagpakawala at naglatag ng mga usal at orasyon na nagbigay sa kanila ng kahirapan na makagalaw ng maayos doon sa labanan. Ang isa pa nga doon sa mga kasamahan nitong si Isagani, tinamaan ito ng malubha na nagiging dahilan para mapapaatras muna ito sa labanan, habang napasigaw naman agad itong si Isagani at wika nito kay Lolo Maximo. Lolo Maximo, kailangan ni Dante ng tulong. Dalhin mo muna ito doon sa mas ligtas na lugar para magamot ang kanyang mga natamong sugat sa katawan.
Maagap naman na tumalima ang matandang membro ng The Shadow at agad na binitbit ang kasamahan na sugatan at pagkatapos dinala muna ito doon sa likurang bahagi ng kanilang kinaroroonan at ginamot. Nagtatago lamang ang mga ito doon sa likod ng malaking puno ng kahoy at naglatag na din ng mga malalakas na mga usal, harang at poder ang mga ito para hindi sila masipat agad at maramdaman ng kanilang mga kalaban. Ngunit dahil sa pakiwari ng mga ito na may mga tumulong na sa kanila na nandoon sa kabilang bahagi ng sapa, nagkaroon ang mga ito ng lakas ng loob para ipagpatuloy ang pagharap at pagharang doon sa mga kampon ng kadiliman para hindi makapasok ng tuluyan ang mga ito sa kaloob-looban ng baryo ng Canlasog. Habang nagaganap naman ang matinding labanan at bakbakan doon sa bahaging iyon, doon naman sa loob ng baryo ng Canlasog, nagulat ng sobra ang dalawang mga albularyo nang mapansin at maramdaman ng mga ito ang pag-aligid ng mga kampon ng kadiliman doon sa loob ng lugar ng Canlasog. Naalerto agad ang mga ito at mabilis na naglilibot doon sa lugar. Inaabisuhang muli ng mga ito ang lahat ng mga tao na huwag na munang maglalabas ang mga ito doon sa kanilang mga tahanan dahil nga sa nakaambang panganib para sa kanilang kaligtasan sa lugar. Napakatahimik na ang sentro ng lugar ng Canlasog dahil halos lahat ng mga taong nakatira doon sa lugar nasa loob na ang mga ito ng kani-kanilang mga bahay at mga tahanan. Doon naman sa sentro ng lugar, nandoon sa barangay hall nakapwisto naman ang mga kagawad at ang mga tanod ng lugar para tumulong na din sa pagbabantay, at doon sa paligid, nandoon na din ang mga aswang at mga ungo na nag-anyong mga normal na mga tao. Naghahanap ang mga ito ng mabibiktima, ngunit ang talagang pakay ng mga ito, pasukin ang barangay hall para agad mapatay ang mga taong nandoon sa loob, para makupkop at maagaw nila ito at mapwistuhan ang barangay hall. Sa mga kagawad na nandoon, nasakop nitong si Kapitan Tuto, dalawa naman sa mga ito ang mayroong tanga na karunungan at aral sa kanan.
At ang tatlo naman doon sa mga tanod na nandoon sa loob ng barangay hall, may mga tangan din ang mga ito na mga mutya. At tulad doon sa dalawang mga albularyo, naramdaman na din ng mga ito ang kakaibang presensya ng mga nilalang na hindi nila mawari kung kanino nanggagaling at saan ang mga presensyang ito. Ngunit batid nila na galing ang mga presensyang ito sa mga kampo ng kadiliman. Ilang sandali pa, mayroong dalawang katao ang kumakatok doon sa pintuan ng barangay hall. Kung tingnan mo ang mga hitsura ng mga ito, parang mga busabos lamang at nakikilimos. Agad naman na pinagbuksan ang mga ito ng tatlong mga tanod at nakita nila ang hitsura ng dalawa. Humihingi ang dalawa ng makakain at mainom sa kanila. Ngunit agad na napansin ng isang tanod na mayroong karunungan sa mga aral na hindi mga normal na mga tao ang mga ito. Napamura agad ang tanod at inutusan ang dalawang kasamahan na isaradong muli ang pintuan ng barangay hall dahil mayroong mga nilalang ang nandoon na batid agad nito na kampon ito ng kadiliman. Nagsisigaw pa nga ang tanod para agad na tumalima ang dalawang kasama, ngunit huli na. Nahawakan na ang dalawang tanod at hinila na ito palabas ng pintuan. Pinagkakalmot na agad ito ng isang nilalang, samantalang ang isa sa mga ito agara na pumasok sa loob at inatake ang isang tanod na mayroong karunungan pagdating sa mga pakikipagkumbate at may tanga na mutya. Nagkagulo agad ang mga ito. Ang dalawang makikilimos sana ay hindi mga tunay na mga tao, kundi ang dalawang mga ungo na nag-anyong mga tao. Agad na napatay ang isang tanod. Warat-warat ang katawan nito na punong-puno ng mga sugat. Samantalang nakipaglaban naman ang tanod doon sa isang ungo na nakapasok na. Dahil nga sa komosyon at sigawan ng mga ito, naalerto na din ang mga kagawad at mga tanod doon sa loob ng barangay hall. Kaya agad na nagtakbuhan ang mga ito para tingnan ang mga nangyayari doon sa pasukan ng barangay hall. At nakita nga nila ang dalawang napakabagsik na nilalang. Napakalaki ng mga ito at napakatalas ng kanilang mga kuko na kumikislap pa nga habang umaatake ang mga ito doon sa tanod.
Mabilis naman na napasigaw ang dalawang kagawad na mayroong tangan at mga kakayahan pagdating sa mga kumbate. Agad na inilabas ng mga ito ang kanilang mga armas at pinagtutulungan nila ang dalawang mga ungo na napakabangis na umatake, at sa mga sandaling iyon, dalawa na doon sa mga tanod ang tuluyang namatay. Samantalang ang isang tanod na mayroong karunungan din sa pakikipaglaban, nasukol na ito at tinamaan na din ng mga pagkalmot. Mabuti na lamang at dumating na doon ang dalawang mga tanod at ang dalawang mga kagawad na agad na pinagtutulungan na atakihin ang kalabang ungo. Nagbago na kasi ang itsura ng dalawang mga kampon ng demonyo. Ipinapakita na ng mga ito ang kanilang tunay na anyo bilang mga ungo. Nagkagulo na ang barangay hall dahil sa presensya ng dalawang mga nilalang na mga ungo na nandoon. At napansin naman agad ito ng dalawang mga naglilibot na mga albularyo. Kaya agad nang nagtakbuhan ang mga ito para puntahan ang barangay hall ng baryo. Ngunit habang tumatakbo ang mga ito, hinarang ang mga ito ng sampung mga katao at batid agad ng dalawang mga albularyo na mga aswang ang mga ito. Kaya sambit agad ng isang albularyo, "Animal! Mga aswang ang mga ito! Nakapasok na pala ang mga ito dito sa ating baryo. Humanda ka na, Kaloy. Hindi mga pangkaraniwan na mga aswang ang mga ito. Mga gabunan ang mga ito. At malalakas din ang kanilang karunungan pagdating sa mga usal." Naisip ng dalawa na sobrang nanganganib ngayon ang kaligtasan ng mga tao dahil sa presensya ng mga aswang. Batid din ng mga albularyo na abalang-abala ang mga kasamahan ng mga ito para pigilan ang mga gustong makapasok sa baryo ng mga kalabang kampo ng kadiliman. At alam din ng dalawang albularyo na wala sa lugar na ito ang kanilang kapitan na si Toto, pati na ang nakatukang mga pulis na mga antingero na pinamumunuan nitong si Nonoy, dahil batid ng dalawa na nandoon ang mga ito doon sa kabilang baryo, ang baryo ng Bintangan kung saan ang unang lugar na gustong pasukin ng mga kampo ng kadiliman. Ilang sandali pa, wika ng isa doon sa sampung mga gabunan.
Nakakaawa naman kayo. Dalawa lamang kayo kontra sa amin. Ano kaya ang kaya ninyong gawin? Sa papanong paraan kaya mapapatay namin ang mga albularyong ito? Hmm. Ngayon, gawin niyo na ang lahat. Gamitin niyo na ang lahat ng mga natutunan ninyo at mga kagamitan at tangan. Dahil hindi kami magdadalawang isip na katayin kayong dalawa. Pagkatapos lamang ng pagkawikang iyon ng isang gabunan, agad na pumalibot na ang mga ito doon sa dalawang albularyo habang bumuka-buka ang bibig ng mga ito na ibig sabihin lamang nag-usal na ng mga orasyon ang mga aswang na gabunan at dito nakakaramdam ng kakaibang pag-iinit sa kanilang katawan ang dalawang albularyo at namamanhid din ang kanilang mga pakiramdam. Kaya wika ng isa sa mga ito na agaran na gumawa ng mga usal pangwasak. Naglatag na ang mga ito ng mga usal. Hindi lamang ito basta-basta ng mga tigalpo. Kakaiba na mga pamako ang kanilang ginawa. Kailangan natin na makagawa agad ng mga pangontra. Sabay na nag-uusal ng mga orasyon ang dalawang mga albularyo. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, umarangkada na ng pag-atake ang sampung mga gabunan. Nagbago na ang hitsura ng mga ito. Bumalasik na ang kanilang mga hitsura. Namumula ang kanilang mga mata. Tumutubo na din ang kanilang mga matutulis na mga kuko at ang kanilang matatalas na mga ngipin. Nagpakawala na ang mga ito ng mga pag-angil at mga pagngasab.